Matagal ng tradisyon sa lungsod ng Baliwag dito sa probinsya ng Bulacan ang bibingkahan. Nagkasama-sama sa isang parke ang mga kilala at matatagal nang nagtitinda ng bibingka sa nasabing lungsod. Nakalakihan na ito ng mga Baliwagüeño at ngayon ay dinarayo na rin ng ibang mga tao mula sa kalapit-bayan at probinsya, maging ng mga taga-Maynila at mga balikbayan.
Dito kasi sa Baliwag, tuwing month ng September o may mas maaga pa, ay andito lahat ang bibingkahan. At ito ang naging atraksyon ng Baliwag dito sa Baliwag Park. Since 1980s pa siguro. Yearly, nandito na talaga to. Hanggang December siya.
Dito naman tayo ngayon sa Baliwag Heroes Park. Every September, meron ditong bibingkahan. So matagal na tradisyon na to, baka 30, 40 years nang ginagawa ito dito sa Baliwag. Kaya every year nagpupunta kami dito. So pinapakilala namin yung tradisyon na ito dito sa Baliwag. Kasi very unique para sa akin na merong isang lugar, may isang parang kumbaga food park, pero mostly bibingka at puto bumbong yung itinitinda nila. Bukod dyan, meron din dito mga bitcho-bitcho na nagtitinda bukod dun sa mga bibingka. Nagmumula sa iba't ibang lugar yung mga nagpupunta rito. Nag-order tayo kay Ka Resty na isa sa mga pinakamatagal na nagbibibingka dito sa Baliwag.
Ako si Nancy D. Robles, na anak ni Mang Resty, Ka Resty Special Bibingka. Ang aming bibingkahan ay nagumpisa pa mula noong 1970s pa. Dalawang bibingkahan lang sila nung araw dito. Doon sila nagsimula at hanggang sa ngayon, itinaguyod ng aking mga kapatid. Minana namin sa aming tatay yung ano natin bibingkahan. Dito na rin sa pwesto na to. Nung araw pa na ang tatay ko kasi nagtatrabaho sa simbahan din. Ano na, magbibingkahan siya dito kasi nga siya ay nagsimulang matuto magbibingka doon pa sa Bureau of Education nung araw, oo, doon. And then, in-apply niya na dito siya maglagay ng ganyan. Kasi seasonal lang naman to eh. Pag seasonal na ganyan, siyempre ito ang tinututukang hanap buhay ng tatay ko nung araw. So dito rin kinukuha yung pampaaral ng mga kapatid. Nakatulong naman ng malaki. Sa inyo pong lahat, invite po namin kayo na para kumain ng masasarap na bibingka at puto bumbong at bitcho-bitcho. Pumunta po kayo dito sa Baliwag Bibingkahan na lahat ng Tindahan ng bibingkahan ay nandito sa Baliwag Park.
So yan, titikman natin tong Ka Resty Special. Titikman natin. So, paghiwa mo pa lang, mafe-feel mo na yung kapal nung pinaka dough niya. Try natin. Grabe, ang lambot. Ang lambot niya. Ang sarap nung cheese na ginamit nila. Tapos po siksik. Ano talaga siya, parang cake. Tapos hindi po siya airy. Meron kasing timpla na medyo pinapakapal. Ito talagang parang cake type talaga siya. Masarap. Tapos yung pinakailalim niya, ang lambot niya. Tapos moist siya. No, ang galing, galing. Naiiwan sa pinakailalim yung lasa nung saging. Galing, galing. Sarap. Ang talagang mapapansin mo sa kanya, yung pinakatimpla mismo ng bibingka, masarap talaga siya. Para siyang cake na manipis. Ito naman yung kanilang puto bumbong. Yung itsura niya, old school pa din. May cheese, may margarine, tapos 3 piraso siya. Makikita niyo yung texture niya. Talagang very chewy. Sarap. Bear na bear talaga yung feels kapag ka nakakatikim tayo ng puto bumbong. Meron pag kumain kayo dito sa bibingkahan, halos lahat naman sila nagbibigay ng salabat. Perfect. Parang feeling ko kulang yung bibingka pagka walang salabat dito eh. Ano talaga rito, pasarapan ng salabat. Pwedeng ito yung ano, magiging factor bakit mo babalikan to. Kasi masarap. Pero ito talaga feeling ko, ano eh, minimaintain nyo na masarap. Tama nga naman.
Magandang gabi po mga kabibingka. Ako po si Larry. Isa po akong nagtatrabaho rito sa Ka Resty Special Bibingka. Nagsimula po itong Ka Resty Special Bibingka since 1977. Inumpisahan po ito ng Aming lolo na si Resty Buenaventura. Inaanyayahan ko po kayo rito sa bayan ng Baliwag, Bulacan para makatikim kayo ng masarap na bibingka. Narito po ang Karesti, Mariluz, Marisa, Rosana at Emeralds. Marami po nagtitinda rito. Nandito rin po ang mga bicho-bicho. Tara na po.
So naghahanap kayo ng mga bagong food trip, naghahanap kayo ng masarap na bibingkahan, lalo ngayong ber. Puntahan nyo dito sa Baliwag. Every year to, every ber months. Nagsisimula, actually ngayon nagsimula ng August. Matatapos to hanggang December 31 o kung kailan i-assign. Pero January wala na sila. Punta na kayo dito sa Baliwag.